Kumusta, ka-DiskarteChicks Channel? Ngayon tatalakayan natin ang isang paksa na maaaring mahirap pag-usapan. Ang posibilidad ng hindi pagiging tapat ng iyong kasintahan sa inyong relasyon. Kahit na baguhan ka pa lamang sa isang relasyon o matagal na kayo magkasama ng iyong kasintahan, ang pag-iisip na baka siya ay hindi tapat ay maaaring maging nakakabahala. Sa video na ito, tatalakayan natin ang 16 signs na maaaring nagpapahiwatig na nagtataksil ang iyong kasintahan. Ngunit tandaan, ang mga senyales na ito ay hindi agad na nagpapatunay ng hindi pagiging tapat. Ngunit maaaring nagpapahiwatig na mayroong hindi ayos sa inyong relasyon. Kaya tara na at pag-usapan natin itong mga senyales ng bukas at tapat. Signs number 1. Pagdami ng lihim. Isa sa pinakakaraniwang senyales ng hindi pagiging tapat ay ang pagdami ng lihim. Kung bigla na lang mas naging lihim ang inyong kasintahan tungkol sa kanyang telepono, computer o iba pang mga personal na bagay, maaaring ito ay isang senyales. Maaaring itong ipakita sa pamamagitan ng pagbabago ng mga password, pagpapalit ng mga settings sa privacy, o pag-iwas na ibahagi ang mga detalye tungkol sa kanilang mga gawain. Sign number 2, change in routine o pagbabago sa araw-araw na pamumuhay. Pansinin ang mga malalaking pagbabago sa araw-araw na pamumuhay ng iyong kasintahan. Ito ay maaaring kasama ang pagtambay sa trabaho ng mas madalas, pagbibigay ng mga dahilan upang lumabas ng bahay, o biglang pagkakaroon ng mga bagong sosyal na kaganapan na tila labag sa kanyang karanasan. Ang mga pagbabagong ito sa kanilang kadalasang kilos ay maaaring maging sanhi ng pag-aalala at karagdagang investigasyon. Sign number 3, lack of intimacy.
Ang kahalagahan ng pisikal o emosyonal na intimacy sa inyong relasyon ay maaaring mabawasan kung ang iyong kasintahan ay naging hindi gaanong mahilig sa yakap, halik, o tila malayo at hindi interesado sa pakikipag-ugnayan sa iyo, maaaring ito ay nagpapahiwatig na ang kanyang atensyon ay nasa ibang tao na. Sign number 4. Unexplained expenses o hindi maipaliwanag na gastusin. Mag-ingat sa anumang hindi maipaliwanag na gastusin o pagkakaiba sa pinansyal sa inyong mga pinagsasamahan na account. Malalaking withdrawals, mga hindi pamilyar na bayarin, o pagtatago ng pera ay maaaring senyales na ang iyong kasintahan ay naglalabas ng mga pinagkukunan upang suportahan ang ibang relasyon. Sign number 5. Defensive behavior. Kung ang iyong kasintahan ay biglang naging laban o pag-uugali o sensitive kapag tinatanong tungkol sa kanilang mga gawain o kinaroroonan, maaaring ito ay isang senyales ng pagkakaroon ng pagkakasala. Mag-ingat sa kanilang mga reaksyon kapag binanggit mo ang mga paksa kaugnay ng pagiging tapat o pagtitiwala at magmasid para sa mga senyales ng evasion o kahambugan. Sign number 6. Pagtaas ng paggamit ng telepono. Tandaan kung biglang naglalaan ng mas maraming oras sa telepono ang iyong kasintahan, lalo na sa mga hindi pangkaraniwang oras o kapag wala ka, sobrang pagte-text, lihim na mga usapan, o labis na pagtingin sa mga mensahe ay maaaring nagpapahiwatig na sila ay nakikipag-ugnayan sa ibang tao. Sign number 7. Change in appearance. Pagbabago sa itsura. Ang biglang pagbabago sa itsura o pangangalaga sa sarili ay maaaring maging senyales na ang iyong kasintahan ay nagtatangkang magustuhan ng iba. Maaaring magsuot sila ng iba't ibang kasuotan, magbigay ng higit na pansin sa kanilang itsura, o magsuot ng mga mausisang damit na hindi nila dating sinusuot.
Sign number 8, emotional distance o emotional na paglayo. Kung ang iyong kasintahan ay tila malayo o hindi nakikipag-ugnayan sa iyo, maaaring ito ay isang senyales na ang kanilang damdamin ay nagbago. Maaaring umiwas sila sa eye contact, tila hindi interesado sa iyong mga pag-uusap, o umiwas sa paggugol ng oras kasama ka. Ang mga senyales na ito ay maaaring nagpapahiwatig na sila ay emotional na naka-standby sa ibang relasyon. Sign number 9, hindi maipaliwanag na pagkawala. Tandaan ang hindi maipaliwanag na mga pagkawala o mga puwang sa oras ng iyong kasintahan. Kung sila ay madalas hindi magagamit o malabo tungkol sa kanilang mga plano, ito ay maaaring nagpapahiwatig na sila ay mayroong ibang inuupuan at hindi nila nais na malaman mo. Sign number 10, change in communication patterns o pagbabago sa mga pattern ng komunikasyon. Pansinin kung may pagbabago sa paraan kung paano komunikasyon ang iyong kasintahan sa iyo. Kung sila bigla na lang hindi gaanong nagre-reply sa tawag o text, umalis sa pag-uusap o tila hindi interesado sa iyong mga usapan, maaaring itong maging senyales na sila emotional na hindi interesado sa inyong relasyon. Sign number 11, increased criticism o pagtaas ng pagpuna. Kung ang iyong kasintahan ay nagsimulang magpuna sa iyo ng mas madalas o sobrang critical sa iyong kilos, ito ay maaaring paraan nila para mapagtakpan ang kanilang sariling mga aksyon o alisin ang kanilang panghihinayang. Pansinin ang anumang pagbabago sa kanilang ugali o pag-uugali sa iyo. At alalahanin kung ang kanilang mga puna ay tila hindi makatarungan o sobra-sobra. Sign number 12, defensive about sa devices. Kung ang iyong kasintahan ay biglang nagiging depensibo o malihim sa kanilang mga elektronikong dispositibo tulad ng kanilang cellphone o computer, ito ay maaaring senyales na sila ay may itinatagong bagay. Magmasid para sa biglaang pagbabago ng mga password, masusing paggamit sa kanilang mga dispositibo, o pag-aalinlangan na ipakita sa iyo ang kanilang cellphones. Sign number 13, lack of transparency.
Kung ang iyong kasintahan ay umiiwas o hindi eksakto kapag tinatanong tungkol sa kanilang mga plano o gawain, maaaring ito ay nagpapahiwatig na mayroon silang itinatago sa iyo. Magmasid para sa mga hindi pagkakatugma sa kanilang mga kwento o pag-aatubili na ibahagi ang mga detalye tungkol sa kanilang araw at isaalang-alang ang tunay silang bukas at transparent sa iyo. Sign number 14. Biglang pagtaas ng pakikisama. Kung ang iyong kasintahan ay biglaang nagsimulang gumastos ng mas maraming oras sa pakikisama ng hindi kasama ka, lalo na sa mga taong hindi mo kilala o pinagkakatiwalaan, maaaring ito ay senyales ng paglilikha ng distansya sa relasyon. Alamin ang anumang hindi pagkakatugma sa kanilang mga plano at sa kanilang aktwal na mga gawain. At isaalang-alang kung sila ay tunay na interesado sa paggugol ng oras kasama ka. Sign number 15. Inaaway ka niya palagi. Kapag ang partner mo ay inaaway ka palagi kahit na wala ka namang ginagawang mali, ito ay indikasyon na siya ay may ginagawang kalokohan. Lalo na kapag inaaway ka niya dahil pinagdududahan ka na may iba ka na. Sabi nga nila, kung sino pa itong duda ng duda sa'yo, sila pala ang gumagawa ng kalokohan. Sign number 16. Gut feeling o intuition. Kung mayroon kang pakiramdam na may hindi tama sa inyong relasyon, huwag itong balewalain. Bagaman ang mga individual na senyales ay hindi agad na nagpapahiwatig ng hindi pagiging tapat. Ang pagkakaroon ng ilang senyales na ito ay maaaring maging dahilan para sa karagdagang investigasyon o bukas na usapan sa iyong kasintahan o partner. Kaya ayan mga kaibigan, ang 16 senyales na baka nagtataksil ang iyong kasintahan o ang iyong partner. Tandaan, bagaman ang mga senyales na ito ay maaaring nakababahala, hindi ito agad na nagpapahiwatig ng hindi pagiging tapat. Kung ikaw ay nakakaranas ng anumang mga senyales sa inyong relasyon, mahalaga na buksan mo ang komunikasyon at maging bukas at tapat sa iyong kasintahan. Ang pagtitiwala at pagiging bukas ay mahalaga sa paglutas ng mga problema at sa pagpapanumbalik ng tiwala sa iyong relasyon.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share at mag-subscribe sa ating channel para sa iba pang mga useful na content. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod na video, ingat kayo palagi. Let's spread love!